Nasa higit siyam na milyong mga Pinoy ang nasa edad sesenta anyos pataas at halos kalahating porsyento dito'y naghahanap buhay pa rin. Batay ito sa datos ng University of the Philippines Population Institute o U P P I. Tunghayan natin ang isa sa mga senior citizens na patuloy pa rin nagbabanat ng buto para makaraos sa araw-araw na pangangailangan. Narito po ang aking special report.
Kilala ang Divisoria na isa sa pinakaabalang lugar lalo na para sa mga Pinoy na gustong mangalakal at makabili ng murang gamit. Araw-araw, iba-iba ang makakasalamuha mo sa lugar na ito. At sa pag-iikot ko sa Divisoria, nakuha ang aking atensyon ng isang nagtitinda ng mga eco at sako bag. Kita man ang kanyang katandaan, patuloy pa rin siyang nagbabanat ng buto at nakikisalamuha sa maingay at mataong lugar na ito. Siya si Nanay Teresita Rosario, ochenta y dos anyos, may tatlong anak, pero mas piniling mag-isang itaguyod ang sarili.
Kanya-kanya na, may sarili na silang bahay, may sarili silang hanap buhay, may sarili din akong bahay. Ayaw ko magpatulong dahil ako may hanap buhay. Hindi nila ko kayang tigilin. Ayaw ko mag-stay home kasi pag nakasabahay, madali kang lungkot.
Dating mananahi si Nanay, ngunit dahil sa lumabo na ang kanyang mata bunga ng katandaan, hindi na ulit siya nakabalik dito. Batay sa datos na iniulat ng University of the Philippines Population Institute o U P P I, nasa siyam punto dalawang milyong Pilipino ang nasa sesenta anyos pataas at apatnapu't anim na porsyento rito ang kasalukuyang naghahanap buhay. Isa na nga rito si Nanay Teresita na pitong taon nang nagtitinda ng eco bag sa Divisoria. Araw-araw mahigit apat na kilometro ang binabiyahe niya mula sa kanyang bahay sa Baseco hanggang sa Divisoria. Patuloy sa pagkayod upang may pambili ng pagkain at makaipon para ipagawa ang kanyang bahay. At para mas maintindihan pa ang sitwasyon ni Nanay Tere, minabuti kong hanapin ang kanyang bahay. At sa makailang beses na pagtatanong, natunton ko rin ang bahay ni Nanay Tere.
Pagpasok ko ng kanyang tahanan, masaya kaming sinalubong ng kanyang limang pusa.
Si Princess, si Ni- Nico.
Princess!
Gusto niya akong dalhin, ayaw ko. Sabi ko may bahay naman din ako dito matirahan.
Hindi ba kayo malungkot na yung mag-isa lang kayo?
Hindi. <laughs> Masaya ako. Na nagtitinda ako, marami kong mga kaibigan.
At sa munting tahanan na ito, nahanap ni nanay ang kanyang kapanatagan. Sa pagkakataong ito, samahan niyo akong tulungan si nanay sa pagtitinda ng eco bag.
Ganito katinding init, ganitong katinding sikat ng araw at ganitong kahaba. Grabe ang daming tao. Ito po ang tinatahak ni Nanay araw-araw. Mat- matinda lang, maubos lang ang kanyang eco bag. Tara, samahan niyo ako para mapaubos at matulungan natin si Nanay sa pagtitinda ng eco bag.
Sa pagsama ko kay Nanay Tere, mas lalo kong naunawaan ang hirap ng mabuhay at maghanap buhay ngayon sa bansa.
Natulungan na nating makapagbenta ng eco bag si Nanay Tere. Tunay ngang napakahirap sa tindi ng sikat ng araw, sa init ng panahon. Pero isa lamang si Nanay Tere sa mga nagbibigay inspirasyon sa atin na kahit anumang hirap ng buhay, kahit anumang edad, e patuloy pa rin sa pagngiti at sa pagiging positibo sa buhay.
Ang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at bawat kilo ng bigas, pati na rin ang hindi mapigilang pagsirit ng presyo ng iba pang bilihin. Isa ito sa malaking dahilan kung bakit ang mga katulad ni Nanay Tere na sa kabila ng katandaan ay kailangan pa ring maglako at makihalo-bilo sa mga taga-Divisoria para lang may mailaman sa kumakalam niyang sikmura. Ako po si Emma Tiglao mula rito sa Divisoria at ito ang aking special report. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita ay i-follow lang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.